Paano kung ang matagal mo nang hinihintay na sandali ay ilang araw na lang ang layo? Pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, magbubukas ang uniberso ng isang pambihirang enerhiyang pintuan, isang portal na nakalaan lamang sa limang masuwerteng zodiac signs. Hindi ito basta-bastang swerte. Ito ay kasaganahang parang jackpot. Pinag-uusapan natin dito ang banal na tiyempo, mga pagpapalang galing sa kalangitan, at biglaang mga pagbabago na parang tadhana na mismo ang kumikilos. Kung pakiramdam mo ay may malaki ng papalapit, ito na ang senyales na hinihintay mo. Pinili na ng mga bituin, kumikilos na ang enerhiya, at posibleng hindi na muling maging katulad ang iyong buhay. Isa ka kaya sa kanila? May mga sandali sa buhay na hindi lang basta binabago ang iyong landas. Binabago nito ang mismong tadhana mo. At habang lumalampas tayo sa Abril dalawampu't siyam, dalawang libo dalawampu't lima, inihahanda ng uniberso ang ganitong klaseng sandali para sa limang partikular na zodiac signs. Hindi lang ito tungkol sa pera o swerte. Ito ay tungkol sa pagkakahanay. May isang kosmikong puwersa na bumabangon, tumatawag sa mga taong tahimik na lumaban, sa mga nagtanim ng pananampalataya kahit walang palakpakan. Para sa mga piling signos na ito, ang swerte na parang jackpot ay hindi isang katang-isip. Ito ay isang enerhiyang sa wakas ay umaayon sa kanila. Sa videong ito, susuriin natin ng malaliman ang mga emosyonal na kwento, mga espiritual na pagbabago, at mga nakatagong biyayang naghihintay sa limang zodiac signs na ito. Malalaman mo kung bakit ang pambihirang sandaling ito sa oras ay hindi maikukumpara sa iba, at kung paanong tahimik na inihahanda sila ng uniberso para sa dakilang pag-angat na ito. Kung minsan mo nang natanong kung kailan darating ang sandali mo, maaaring ito na yon. Alamin natin kung kabilang ang iyong zodiac sign sa mga napili. Paglipat ng kosmikong enerhiya, pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, hindi kailanman gumagalaw ang kosmos ng basta-basta. Bawat planetaryong pagkakahanay, bawat retrograde, bawat solar flare, may dala itong mensahe. At pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, dalawang libo dalawampu't lima, malinaw at malakas ang mensahe. May pagbabagong paparating, at ito ay pabor sa limang tiyak na zodiac signs. Ang mga astrologer sa buong mundo ay masusing nagmamasid sa isang makapangyarihang astrological na kombinasyon na nabubuo sa kalangitan. Si Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at swerte, ay tatawid sa isang mahalagang hangganan at bubuo ng isang bihirang trine kay Pluto, ang planeta ng transformasyon, muling pagsilang, at nakatagong yaman.
Kasabay nito, si Venus, ang tagapagdala ng pag-ibig at kasaganaan, ay papasok sa isang mataas na dalas ng enerhiya, binubuksan ng mga pintuang matagal nang nakasara. Ngunit ang enerhiyang ito ay hindi para sa lahat. Ito'y eksakto. May layunin. At tanging ang mga taong nakaayon, emosyonal, espiritual, at karmiko, ang makadarama ng buong epekto nito. Isipin mo ito na parang isang radio signal. Para sa karamihan, ito'y simpleng ingay lamang. Pero para sa limang signos na ito, ito ay malinaw na mensahe mula sa universo. Maghanda ka. Dumating na ang panahon mo. Ang mga zodiac signs na ito ay nagtiis. Nanatili silang may pananampalataya, tahimik na nagtrabaho, at dinala ang mga pasaning walang ibang nakapansin. Ngayon, ginagantimpalaan sila ng universo ng mga bagay na maaring tawaging himala. Ngunit sa mga astrologer, ito ay ang pag-usbong ng tadhana sa tamang oras. Ang paglipat ng kosmikong enerhiya na ito ay hindi lang magdadala ng kayamanan. Magdadala rin ito ng pagpapatunay, kagalingan, at mga pagkakataong noon pa nakalaan para sa kanila. Ang jackpot ay hindi lang pera, ito ay kalayaan, layunin, at ang wakas ng paghihintay. Kaya't habang papalitan ng Mayo ang Abril, buksan mo ang iyong mga mata. Nasa paligid ang mga senyales, mga numero, panaginip, damdamin. At kung kabilang ang zodiac sign mo sa mga ito, maghanda kang tanggapin ang mga biyayang matagal nang inihahanda ng mga bituin para sa'yo. Zodiac sign. Magamba one, Taurus. Ang ginantimpala ang tagapagtayo. Sa loob ng maraming taon, tahimik lang ang naging buhay ni Althea. Isang tunay na Taurus, matatag, nakatapak sa lupa, at matapat sa kanyang mga layunin. Hindi siya kailanman nagreklamo sa kabagalan ng pagtupad ng kanyang mga pangarap. Habang ang iba ay nagmamadali para sa mabilisang tagumpay, pinili ni Althea ang tiyaga. Naniniwala siya sa tamang tiyempo, sa proseso, sa tahimik, ngunit makapangyarihang lakas ng pagpupursige. Ngunit hindi ibig sabihin nito ay naging madali ang kanyang buhay. Sa likod ng kanyang kalmadong anyo ay isang kaluluwang dumaan sa maraming unos. Nagtayo siya ng isang maliit na organic na negosyo sa pagsasaka, isang bagay na malapit sa kanyang puso. Ngunit bawat ani ay may kasamang pagsubok. Ang panahon ay hindi naging pabor. Naubos ang pondo. Maraming nagduda sa kanya. Pero nagpatuloy siya, matibay gaya ng elementong Earth na kumakatawan sa kanya. At ngayon, pagkatapos ng Abril twenty-nine, Malapit nang magbago ang kanyang mundo. Ang kosmikong paglipat na ito ay hindi aksidente. Isa itong direktang tugon sa enerhiyang matagal nang dinadala ng mga Taurus. Ang pagkakahanay ni Jupiter kay Pluto ay humahatak ng mga nakatagong biyaya papalabas. At para kay Taurus, ang biyayang iyon ay darating sa anyo ng konkretong tagumpay. Maaprubahan ang mga grant. Tataas ang halaga ng lupa. Magiging viral ang kanyang kwento online at makakakuha siya ng suporta mula sa mga hindi inaasahang lugar. Pero ang jackpot ay hindi lang pera. Ito rin ang matagal ng inaasam na pagkilala. Patunay na hindi nasayang ang bawat pagod at tahimik na sakripisyo. Ang Taurus ay palaging tungkol sa pagsasakatuparan sa pamamagitan ng pagsisikap. Pero ngayon, dahil si Venus ay nasa transit ng kasaganaan, ang suwerte ay sa wakas ay sumasanib sa kanyang katapatan. Biglang ang universo ay tila tumutugon sa mga hangarin ni Althea na parang kidlat sa isang konduktor. Sa emosyonal na aspeto, may mas malalim pang nangyayari. Nagsisimula ng gumaan ang pakiramdam ni Althea. Parang ang bigat na kanyang pinasan ay hindi lang basta nawala, kundi napalitan ng mga pakpak. Tumatalas ang kanyang pakiramdam. Nananaginip siya ng mga simbolo, mga susi, pintuan, ilog na umaagos. Lahat ng palatandaan ay nagtuturo sa pagpapalaya at gantimpala. Kung ikaw ay isang Taurus, maaaring pamilyar sa iyo ang kwentong ito. Dahil hindi lang ito kwento ni Althea. Kwento mo rin ito. Matagal nang pinagmamasdan ng universo ang iyong katatagan, at pagkatapos ng Abril twenty-nine, ito na ang panahon mo para tumanggap. Kaya huwag kang magugulat kapag ang mga oportunidad ang siyang lumapit sa'yo. Kapag ang mga bagay ay biglang umaayon ng walang pilit. Kapag ang kasaganaan ay parang natural lang, hindi ito swerte. Ito ang iyong ani. Zodiac sign number two, Aquarius, ang visionary na sa wakas ay napansin. Laging naramdaman ni Miguel na kakaiba siya. Hindi sa paraang ipinagmamalaki niya noong una. Isa siyang Aquarius, palaisip, mapangarapin, tahimik na tagamasid sa isang maingay na mundo. Habang ang iba ay sumusunod sa uso, si Miguel ay lumilikha ng mga ideyang walang nakakaintindi. Hindi lang siya nauuna sa panahon, tila wala siya sa parehong takbo nito. Sa loob ng maraming taon, ang kanyang mga imbensyon ay nanatili sa mga maalikabok na estante. Ang kanyang mga presentasyon sa mga startup ay nauuwi sa katahimikan.
Ang kanyang boses, kanyang pananaw, kanyang layunin. Lahat ay tila bulong sa mundong sumisigaw ng normal. Tinawag siyang masyadong ambisyoso, masyadong idealistiko, o mas malala pa, hindi makatotohanan. Pero hindi sumuko si Miguel. Dahil hindi yan ang ugali ng isang Aquarius. At ngayon, sa wakas ay nakakahabol na ang universo. Pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, may isang elektrikong pagbabago sa kosmos. Nagsisimula ito sa simpleng paraan. Isang mensahe mula sa isang investor na aksidenteng napanood ang luma niyang video. Kasunod ang imbitasyon sa isang tech conference. Bigla na lang, ang mga pintuang matagal nang nakasara ay kusa nang bumubukas. Hindi dahil pinilit niya, kundi dahil umaayon na ang kanyang enerhiya sa alon ng bagong panahon. Ang Aquarius ay pinamumunuan ni Uranus, ang planeta ng inobasyon, kaguluhan, at banal na tiyempo. At kapag na-activate si Uranus pagkatapos ng Abril twenty-nine, gumagalaw ito sa chart ni Miguel na parang lindol ng mga oportunidad. Hindi ito banayad na alon. Ito'y mga pagsabog ng posibilidad. Ang kanyang mga ideya, itinuturing ng rebolusyonario. Ang kanyang mga proyekto, sinusuportahan na ng mga taong dati pinapangarap lang niyang makilala. Para bang mismong mga bituin na ang nagpapalakas ng boses niyang matagal nang dapat marinig. Pero hindi lang ito tungkol sa panlabas na tagumpay. Dumaraan din si Miguel sa isang malalim na panloob na pagbabago. Hindi na niya kinukwestiyon ang kanyang pagiging naiiba. Niyayakap na niya ito. Mas matalas na ang kanyang mga panaginip. Para siyang may magnetong instinct. Nakakakita siya ng mga palatandaan sa paligid, flash ng inspirasyon, paulit-ulit na mga numero, biglaang linaw sa gitna ng kaguluhan. Ito ang jackpot na matagal nang hinihintay ng Aquarius. Hindi lang salapi, kundi pagpapatunay. Pagkilala. Isang lugar sa mundong dati tila itinakwil siya. Kaya kung ikaw ay isang Aquarius, maghanda sa isang enerhiyang magbabago ng kwento mo. Mas lalakas ang iyong tinig. Liliwanag ang iyong landas. Itataas ng universo ang volume ng iyong layunin. At ang dati katahimikan ay magiging palakpakan. Ito ang iyong kosmikong sandali. Pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, ang iyong mga ideya ang magiging iyong yaman, at ang iyong katotohanan ang iyong kapangyarihan. Zodiac sign number three, Scorpio, ang pag-angat ng tahimik na mandirigma. Sa loob ng maraming taon, namuhay si Amara sa mga anino, hindi dahil gusto niya, kundi dahil kailangan.
Isang Scorpio na isinilang sa unang bahagi ng Nobyembre, maaga niyang natutunan na hindi laging binibigyang gantimpala ng mundo ang lalim. Kinakatakutan ng iba ang kanyang matinding presensya, hindi naiintindihan ang kanyang katahimikan, at hindi kailanman nakita ang mga tahimik na digmaang nilabanan niya sa loob. Ngunit hindi siya kailanman nabasag. Bagkus, siya'y nag-evolve. Nagtrabaho siya sa mababang sahod habang inaalagaan ang may sakit niyang magulang, habang lihim na taglay ang isang pambihirang kakayahan. Isa siyang napakahusay na intuitive healer. Pero paano niya sasabihin sa mundo na ang kanyang mga kamay ay may alam sa sakit at ang kanyang kaluluwa ay may kakayahang pagalingin ito? Sino ang maniniwala? Kaya sa loob ng maraming taon, itinago niya ang bahaging iyon ng kanyang sarili. Hanggang ngayon, pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, ibang plano ang inihanda ng universo para sa Scorpio. Hindi ito basta kumakatok sa pinto ng kapalaran, binabasag nito ang buong pintuan. Si Pluto, ang planetang namumuno sa Scorpio, ay nag-aaktibo ng isang bihirang enerhiyang konektado sa nakaraang karma at layunin ng kaluluwa. Para kay Amara, nagsisimula ito sa isang mensahe mula sa isang estranghero, isang taong minsan niyang napagaling nang hindi niya alam. Nag-viral ang mensaheng iyon. Kumalat ang kanyang kwento na parang apoy. Inimbitahan siya sa mga retreat. Inalok siya ng mga kontrata sa paglalathala. At ang pinakamahalaga sa lahat, pinaniwalaan na siya. Ganito ang hitsura ng jackpot para sa Scorpio, hindi lang material na kayamanan, kundi espiritual na pagkilala. Ang paglalakbay ni Amara ay hindi kailanman tungkol sa kasikatan o kayamanan. Ito'y tungkol sa layunin. At ngayon, ang layuning matagal niyang pinrotektahan ang siyang nagbibigay liwanag sa kanyang mundo. Ang Scorpio ay ang Phoenix ng zodiac, ang natatanging signo na isinilang upang muling mabuhay mula sa abo. At ang muling pagbangon na ito? Hindi ito tahimik. Ito ay kamangha-mangha. Muling nananaginip si Amara, hindi na para lang mabuhay, kundi para bumuo. Ang kanyang mga damdaming dating napakabigat ay ngayon ay mga sagradong kasangkapan. Ginagamit niya ang kanyang lalim upang gabayan ang iba. Ang kanyang sakit ay naging kanyang lakas. At ang universo? Binubuksan nito ang bawat pintuang minsang inakala niyang saradong tuluyan. Kaya kung ikaw ay isang Scorpio, tandaan mo ito. Pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, magiging malinaw na ang iyong pagbabagong anyo. Makikita ng mundo kung ano na ang iyong naging anyo. Kikilalanin nila ang lalim na minsan nilang kinatakutan at igagalang ito. Ito na ang panahon mo para bumangon, hindi lang mula sa abo, kundi sa liwanag na matagal nang naghihintay sa'yo.
Hindi ito ang katapusan ng iyong pakikibaka. Ito ang simula ng iyong paghahari. Zodiac sign number four, Libra. Ang tagapagbigay na sa wakas ay tumatanggap. Laging si Arian ang takbuhan ng lahat. Isang natural na Libra, kaakit-akit, matalino at kahanga-hangang balanse. Siya ang pandikit na nagdudugtong sa bawat isa. Siya ang nakakaalala ng mga kaarawan, tagapag-ayos ng alitan, taga-aliw ng mga pusong sugatan, at laging sinisiguradong may lugar ang lahat sa hapag. Pero sa dami ng kanyang ibinigay, nakalimutan na rin niya kung paano ang tumanggap. Sa likod ng kanyang mahinhing ngiti ay mga sakripisyong bihirang mapansin. Tinalikuran niya ang ilang oportunidad sa karera para alagaan ang kanyang mga kapatid. Nagpautang siya na hindi na nabayaran. Dalawa ang kanyang trabaho ngunit laging may oras para tulungan ang iba sa kanilang mga pangarap. Tinawag siyang angel ng marami. Pero napapagod din ang mga anghel. At ngayon, napansin na rin siya ng universo. Pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, dalawang libo dalawampu't lima, papasok si Venus, ang planetang namumuno sa Libra, sa isang kakaibang pagkakahanay kasama sina Jupiter at Mercury. Ang pambihirang kosmikong kombinasyong ito ay mag-aaktibo ng karmic na pagbabalik para sa Libra, hindi dahil sa tsamba, kundi dahil ito ay itinakda. Para kay Arian, nagsisimula ito sa mga banayad na senyales. Isang matagal nang nawawalang kaibigan ang biglang bumalik dala ang hindi inaasahang alok. Isang charity na minsan niyang tinulungan ang palihim na nagnomina sa kanya para sa isang Global Peace Grant. Isang influencer ang nagbahagi ng kanyang likhang sining online at agad itong naibenta ng buo. Ang balanse na lagi niyang ibinibigay sa iba, ngayon ay bumabalik sa kanya. Pero hindi lang ito basta swerte. Ito ay matagal nang nararapat. Ibinabalik na ngayon ng universo ang lahat ng para sa kanya. Bawat gabing puyat, bawat panalanging hindi binigkas, bawat sandaling naging sandalan siya ng iba, lahat ng ito ay bumabalik na ngayon. At hindi lang basta, kundi pinarami pa. Ngunit ang jackpot ni Libra ay hindi lang panlabas na tagumpay. Ito ay kapayapaang hatid ng pagka-realize na karapat-dapat ka ring tumanggap ng pagmamahal at kasaganahan gaya ng ibinibigay mo sa iba. Muling nakakaramdam si Arian ng matagal nang nawalang damdamin, pagnanais, na makapaglakbay, na maging malaya, na abutin ang mga pangarap na minsan niyang isinantabi. At sa pagkakataong ito, ang mundo ay sinasabi, oo, kung ikaw ay isang Libra, tandaan mo ito. Dumating na ang panahon ng pagtanggap mo. Ang bigat na matagal mong pinasan para sa iba ay unti-unti nang nawawala. Ang pagmamahal na iyong ibinahagi ay bumabalik na ngayon, binalot sa gintong sinulid.
Pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, huwag kang magugulat kung biglang magsimulang magbigay sa iyo ang mga tao ng pera, ng oras, ng pagkilala, ng regalo. Ito ay karmikong restorasyon. Hindi mo ito hiningi. Hindi mo kailangang habulin. Karapat-dapat ka talaga rito. Ito na ang pagkakataon mong ikaw naman ang alagaan. Zodiac sign number five, Capricorn. Dumating na ang gantimpala ng umaakyat. Walang nakakita kung gaano kaaga gumigising si Noah. Walang nagbilang ng mga oras na ibinuhos niya sa pagtatayo ng kanyang maliit na negosyo mula sa wala. Isang Capricorn sa kapanganakan at sa espiritu. Hindi siya mahilig sa paandar. Hindi siya nagpo-post ng motivational quotes o nagyayabang tungkol sa kanyang pagsusumikap. Tahimik lang siyang nagtatrabaho. Walang reklamo. Walang hinto. Tulad ng isang mountain goat na patuloy na umaakyat sa matarik na bundok, hakbang-hakbang, kahit gaano kahirap. Hindi siya umasa sa tulong ng iba. Hindi siya naniwala sa mga shortcut. Naniniwala lamang siya na ang pagsusumikap sa tamang panahon ay mamumunga ng isang bagay na makabuluhan. Pero hindi laging agad ginagantimpalaan ng mundo ang may tiyaga. May mga pagkakataong gusto na niyang sumuko. Mga araw na tambak ang bayarin, walang dumarating na order. At ang suporta ay tila isang panaginip lang. Pero patuloy siyang lumaban para sa kanyang negosyo, para sa kanyang pamilya, para sa kanyang kinabukasan. Hindi niya hinabol ang atensyon, hinabol niya ang resulta. At ngayon, sa wakas, ang resulta na ang humahabol sa kanya. Pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, mararanasan ng Capricorn ang isang makapangyarihang paglipat ng enerhiya. Si Saturn, ang ruling planet ng Capricorn, ay bubuo ng matatag na trine kay Jupiter, ang planeta ng swerte. Hindi ito basta-bastang bugso ng swerte. Ito ay strukturado, pangmatagalan, at bunga ng pinaghirapan. Eksakto sa jackpot na pinapahalagahan ng isang Capricorn. Para kay Noah, nagsimula ito sa isang artikulo. Ang kanyang kwento ay na-feature sa isang business magazine. Sumunod ang tawag mula sa isang investor. At bigla, ang isang government contract na ina-applyan niya, mahigit isang taon na ang nakalipas, aprobado na. Pero hindi doon natatapos ang lahat. Inimbitahan siyang magsalita sa isang leadership summit. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon ng isang kilusan tungkol sa resilience. Ang mga taong dati hindi siya pinapansin, ngayon ay pumipila para matuto sa kanya. Ito ang klase ng jackpot ng Capricorn. Hindi lang pera, kundi kapangyarihan. Hindi lang gantimpala, kundi respeto. Sa emosyon, ramdam ni Noah ang isang malalim at payapang kumpiyansa sa loob niya.
Isang uri ng kapayapaan na dumarating kapag alam mong bawat puyat mo ay may saysay. Lumalawak ang kanyang mga pangarap, hindi sa kayabangan, kundi sa linaw ng layunin. Napagtanto niya na hindi siya naiiwanan, hinuhubog lang pala siya. Kung ikaw ay isang Capricorn, malapit nang masaksihan ng mundo ang bunga ng mga sakripisyong hindi nila nakita. Pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam, ang mga binhi mong itinanim ay hindi lang sisibol bilang bulaklak, kundi bilang kagubatan. Kaya't lumakad ka sa panahong ito ng taas noo. Hindi nakalimot ang uniberso sa iyong mga sakripisyo. At ngayon, panahon na para sa gantimpalang matagal nang nakalaan para sa iyo. Ito ay hindi lang tagumpay. Ito ay pamana. Kung isa ka sa mga zodiac signs na ito, gawin mo ito. Kung nabanggit ang iyong zodiac sign, ito ay higit pa sa isang hula. Ito ay isang tawag para maghanda. Ang swerteng gaya ng jackpot ay hindi basta-basta dumarating. Ito ay umaayon lamang kapag handa ka na. Kaya't i-ground mo ang iyong sarili. Linisin ang kalat sa iyong isipan. Sabihin mo ng malakas ang iyong mga pangarap. Nakaposisyon na ang uniberso para sa iyo, pero kailangan bukas ang iyong enerhiya para tumanggap. Magpanatili ng journal ng mga senyales, magtiwala sa iyong intuition, at kumilos kahit sa pinakamaliit na mga udyok. Ang mga susunod na linggo ay banal na panahon. Huwag hayaang magpanggap ang takot bilang lohika. Pangwakas na mensahe, nagsalita na ang mga bituin. Ang enerhiya pagkatapos ng Abril dalawampu't siyam ay hindi basta-basta, ito ay makasaysayan. Kung ikaw ay Taurus, Aquarius, Scorpio, Libra o Capricorn, tandaan mo ito. Tinutugon na ng uniberso ang iyong mga tahimik na panalangin, ang mga pagsusumikap mong hindi nakita, at ang pananampalatayang hindi mo binitiwan. Pero huwag kalimutan, ang swerte ay hindi lang paghihintay. Ito ay ang pagkilala kapag bumukas ang pintuan, at ang pagtawid dito ng walang pag-aalinlangan. Ito na ang iyong panahon ng banal na gantimpala. Huwag kang mag-atubiling tanggapin ito. Yumuko hindi sa takot, kundi sa tagumpay. Hayaan mong ito na ang kabanata kung saan ang lahat ay sa wakas ay magtatagpo. At kung ang iyong zodiac sign ay hindi nabanggit, huwag mag-alala. Paparating din ang sandali mo. Hanggang sa dumating iyon, manatiling nakatutok, manatiling may pag-asa.